Okay, good morning mga kalakad. Welcome naman tayo ngayong umagang to. Oras natin ay alas 10:14, 10:14 mga kalakad. So niakit dito tayo ngayon sa aming barangay at palagi kong ano sa inyo na dito siguro magtataka kayo bakit halos dito na lahat ang aking mga content. Kasi nandito naman din ako nakatira mga kalakad. Pero may mga ano na ako, may mga sa malayong lugar na ako nag vlog. So hindi lang dito, kaya lang sa ngayon nandito man ako kaya nirecord ko na lang. At ito medyo tahimik at makulimlim at may mga barangay health worker dito at sa health center may mga barangay health worker at sa opisina ng aming barangay marami din ang mga bisita na may mga kanila-kanilang transaksyon, mga problema siguro. So kunan lang natin ng ano ng video para naman makita ninyo kung gaano karami o kadami ang mga tao dito. So ayan mga kalakad, focus na natin sila ngayon. Ito muna kalakad, mga kalakad, itong ano ko, itong sa fronte ng barangay, ang mga negosyo. Ito nga, harapan natin, makita natin, ayan. Doon may bigasan doon, palabigasan doon. Bigasan, ang mga tao dito nabili. Sa ito pa rin, kitang-kita natin ang isang bakery na ang pangalan ay Skyfloor. At doon banda may karinderya na sabi ng kanyang signboard, Double H Bakery. Ayan, at yung isa sa may unahan ay na meron namang payment center. So ayan, at dito sa harapan mga kalakad, may mga service na pick up at may isang Suzuki van. Ayan, sa harapan natin. At dito banda, may ano tayo, may makita tayong sasakyan at ayang pick up na yan na Nissan ay kay Kapitan yan. At sa kanyang likuran ay iba't ibang mga Iba't ibang mga sasakyan na sa barangay. Ibig sabihin ng area nito barangay. So dito, ikunan natin ng video din ang mga taong naka ano doon. Ayan, naka upo at yung naka-green, yun ang barangay health worker dyan. At yung ibang uniforme, hindi ko rin lang alam. Ay, ayan. Ito ang activity namin ngayon. Nasa ilalim kami ng gym na basketball court, mga kalakad. Mayroong ano, mayroong ring na makita natin na kung minsan kung bakante ang oras ay doon dito naglalaro yung mga estudyante. Lalaro sila, mga kalakad. So ayan. Ito na ang sinasabi ko kanina na video na natin kapaligiran, pati dyan dito nakahilira ang mga motorcycle, kasama na ang sa aking motorcycle dito. Ito nga, ito may isang matandang babae na masipag na nagtitinda ng mga kakanin tulad ng mga mani, mga kalakad. Ayan, mga kalakad. Ito, padating na padating ang mga tao dito. Yun, may kailangan yata sa barangay o sa health center, mga kalakad. Ayan, o. May mga motor na napadaan. Pagkunan lang natin sandali ang content ang loob ng barangay. Oh, ayan. Ito, busy din ang matandang to. Mani yata yung kanyang paninda.
Suryahon sa kuan. Hangyo lang.
Gani kay requirement.
Ay, mo din na. Sir.
Ah!
Malay di ay tagaan di mo.
Sa Santa Cruz kaya
Ada sa kuan balbido.
Dito, pasok tayo, mga kalakad. Ito, busy-busy talaga, pati sa kapitan. Napa? Ito na. Ito na, ayan si Kap. Busy-busy sa kanyang trabaho. Ito ang aming secretary, oh. Ayan, oh. Ayaw yata. Ayaw yata ngumiti. Ay, ito si ma'am, si Kapitana. So, ayan. Kapahagyan ni Ma'am Kapitana. Ning, tigin mo tabang sa gwapa ba?
Oo. Ugma na lang jud siguro, ma'am. For sure. Ay, 3 days pa man din ilang seminar eh.
Sita plaka. Wala na kay bisita. Istorbo ko? Wala na kay bisita? Hi, madam. Busy talaga itong madam ko. Naka-record to ngayon, madam. Naka-record tayo. Ayan. Duty si Kapitan, Joy?
Yes po, nasa sa taas.
Kaso, kani kang kang Kapmark, maabot?
Lahi ko siya.
Boy. Unsa tong iya sa taas? Wala ka balot.
Ano to siya? Kanina. Okay, pag-uutang.
Ayay, halos kami sa mao gina ang problema. So, mo po kang kapitano. Mo po ang kapitan. Okay. Ayan, si Kapitan Kagawad Marco nasa likuran ni Madam Secretary mga ayan. Lato na siguro na ko na siya karong lunch, no?
Pwede po, para ka nang multi na busy.
Lagi gisugo mo ito na pod na sa Santos lang itong problema nila. So, ngayon, hulaton na lang gini para mausa na lang gani.
Para mausap na lang tanan.
Lagi, lagi, lagi. Salamat ah. Okay. Okay, mga kalakad. Ayan, busy ang aming sekretary. Oh, ayan. Sobrang busy niya, oh. <laughs> Karon pa naabot si Cap John?
Ah, Kagpagan.
Karon ba? Ganina lang, no? Ah, so diri naglingkod sa imo. Busy ang barangay tungod sa mga problema na. Mayroon ba, pag utang-utang na, lipay-lipay. Pag problema na, daghang madamay. Oo, kaya likay-likay, daghang madamay. Mag-away pa sa imong atubangan. Grabe. Pero sa pagpangutang, ah, hilom kayo, daghang kaagmisi ang mangutang. Ah, lisod. Gawas lang ko, lato na paning to. Tanawas kapitan. Ala. Wala kayo masulti. Naka-record ta niyo. Ay, Reb Sildor, sabihin mo muna, ano nang pala, palagayan niyo?
Follow My YouTube channel, Ripsaldor.
Oh, okay.
And our page, Ripsaldor also.
Oh, the same, no, the same title or caption. Pero wala na. How about the function or the video?
Ang page na function.
Ah, okay. Nakita na ko kaisa lang. Kaisa lang sa FB page ko na to. Ang gawas ka. Pero si ko na, imong darling na to.
Yes.
Ay, ay, talaga. Sige, sige. Salamat kayo. Ah, labas ako. Yan, mga kalakad. Gawas ta. Oo. Ito ang loob. Medyo wala ng ano, wala ng tao. Kukunti na lang, mga kalakad. Ayan. Ah. Labas tayo. At ito parang busy, mga kalakad. Parang busy, mga kalakad. Oh. Okay. Uy, may ano na naman dito, mga kalakad. Ito ah. Unsa ni? Imperial pagyapon. Okay. Hello. Ay, mo na ko, Imperial pagyapon? Hmm? Sa Imperial pagyapon eh?
Oh, Imperial na.
Ah, okay. Nanata istorya ni. So, balik, balik, balik sila, mga kalakad, ang Imperial. Nag-mount na naman sila sa kanilang mga product tulad nito. Ayan. Ito yan sa aming barangay. Ah, ayan. Oh.
Oo niya. So, ano na. So, ayan mga kalakad. Ano tayo? Tapusin siguro natin dito ang ating video. At mamaya-maya balikan natin si Kap. Ito, nandito ang ano dito. So, dito na lang natin tapusin, mga kalakad. Hanggang sa muli, hanggang sa sunod na mga upload videos ko, palagi kong sinasabi sa inyo, mga kalakad, na kung sakasakaling pagtuunan nyo ng kaunting pansin itong video na ito, ay paki-subscribe lang po. Yan lang po ang pakiusap ko. Hanggang sa muli.
Thank you for watching. Please like and subscribe for more Kalakad vlogs. Kindly click the bell button for updates.